Hello mga kamonggi! Ngayon, dahil wala tayong magawa, naisipan ko na mag-makeup muna. Oh, ito ay cream. Galing yan sa ate ko. Kasi hindi ko care bumili ng ganyan. Char! Okay, kuha lang tayo ng small amount yan. Then, lagay natin sa mukha natin. And then, yan, kuskus, kuskus. Wala tayong sponge dyan mga kamonggi kasi hindi pa kaya ni ate bumili ng sponge. <laughs> Char lang. Kaya hindi, sanay kasi talaga ako pag magme-makeup is kamay ko lang ang gamit ko. Then, lagyan din natin yung leeg natin para naman hindi lang mukha ang maputi sa atin, diba? Yan, okay na. Tapos niyan, o, diba? Okay na. Next naman natin is, okay, eyeliner. Actually, dito talaga ako nahihirapan pag magme-makeup ako mga kamonggi kasi hirap na hirap akong pantayin siya pag maglalagay ako niyan. Hindi ko alam kung hindi ba talaga pantay ang mata ko or what. Pero ayan, oh, di ba kita nyo naman, makikita nyo talaga gano'n ako kahirap dyan. Oh, di ba may palaki mata effect pa ako dyan, okay. Oh my God, sige lang, pantayin mo ating. Ang hirap, di ba? Pero carry lang, go, go, go lang. Oh, di ba? Okay. Next naman nga pala, may ano ako sa inyo, tuturo ko ako sa inyo. Dito naman mga kamonggi, kung makikita nyo, ang ginamit ko dito is liquid eyeliner na rin. Kasi wala akong eyeliner pencil or contour ba yon. Pero kung mas maganda talaga kung contour ang gamit nyo dito or kung wala naman, eyeliner pencil. Yan o. Ang tawag dito is pag nose line. Para naman yung mga ilong na di katangyudan. O, diba? Pwedeng tumangyud, o, diba? Next is mascara. Yan o. Diba? Ganyan lang pag-apply ko niyan. And then yan. And then yan, lipstick. Ito, galing din yan sa ate ko. Thank you ate. Lahat galing sa'yo. <laughs> Okay na. Yan o. O, diba? Pak ganun. Tangos ng ilong ni ate mo. Diba? Then, yun na yun. Yun na yun ang makeup ko pag-aalis. O, tingnan natin ang final result. O, pak, diba mga kamonggi? O, nag-level up ang ating nyo. O, ayos ba? Hmm, thank you for watching mga kamonggi.